So guys, magandang tanghali po. Henry Buenaflor po ulit. So, uh, tuloy ko lang po yung yung ano yung yung about sa last topic about network marketing. Actually po, I will go back to my personal opinion. Kasi hindi naman tayo ano, hindi naman tayo ignorante pagdating sa usapin ng network marketing. Ang nakakapagtaka lang, there's a lot of people na na lagi sinasabi nila hindi daw sila kumita, ah, uh, pinabayaan daw sila. I don't think so. Uh, para sa akin lang po. Kasi, una po kasi, on the time na nag-decide kayong mag-join ng kahit anong networking, naintindihan nyo naman eh. Hindi naman kayo basta magbibitaw ng pera kung hindi nyo naintindihan eh. Then, isa po sa basic kasi no, na, na, na learning na dapat nating maintindihan, it is an opportunity. Pag sinabing opportunity, yan yung mga bagay na magbibigay sa atin ng pagkakataon na umunlad, mapaayos, mapalaki, guminhawa, maging mas maganda yung buhay. Then, hindi ibig sabihin nag-join ka, yayaman ka na. Kailangan mo pa rin trabahuhin. Mas madali po kasing trabahuhin ang isang bagay kung alam mo kung paano gagawin, kung anong gagawin, o sa madaling salita, kung pinag-aaralan natin. Hmm. Ah, kasi ako ganun ako eh. Nung nag-start ako before, kung ano yung pagkakaintindi ko, yun lang din ginawa ko. Oh, ang problema, I failed. A lot of times, nahirapan ako. Ko, hirang hirap mangumbinsi ng tao. Ganon. So, then later on, through process, doon ko naintindihan, hindi pala natin kailangan kumbinsihin yung isang tao. Dapat pa sa tulungan natin silang kumbinsihin yung sarili nila. In a way of showing them what we can do for them to be able to learn and grow up as well, katulad natin. So yun po. By the way po, maglalabas ako ng mga mga gagawa ako ng iba't ibang klase ng ng hindi naman guidelines na masasabi, mga tips lang siguro, tips na na ayon sa experiences ko, hopefully it can help a lot of people to be enlightened about sa tamang mindset kung gusto mo mag-join ng tinatawag na network marketing business. Yun lang po at magandang tanghali po sa lahat.